Hello guys! Good afternoon. Punta po ko ngayon guys sa ano guys, sa B P I ko guys, sa malapit sa L T O guys, sa may sa likod guys. Mag-open account po ako guys para pag makuha, maghingi na po si, si YouTube ko guys ng requirements po kasi yan guys. Uh, open account po ako sa pangalan guys sa B P I guys para pag hingian ako ng P I N uh, account ng bank guys, may maibigay na po ako sa YouTube guys. Punta po ako ngayon guys sa B P I guys. Mag-open account po ako guys. Sa L T O guys. Malapit ako sa B P I guys. Yan guys, oh. Mga pulis po yung nakatira dyan guys. Yan. Ito na po guys, L T O na po guys. Papasok dito sa loob guys. Yan ba yung L T O guys? Yan. Ito yung L T O ng Taguig guys. Guys, entrance po dito guys. Pasok na po ito sa L T O guys. Yan. Yan po yung yan po yung L T O guys. Yan. Nasa loob na yan. Yan po yung ano ng mga motor guys. Mag-register. Ayan. L T O. Yan guys. L T O po yan dyan guys. Yan. Loob na yan guys. Malapit po ako guys. And dito po yung B P I sa gilid guys. Ng building dito guys. Yan po yung L T O guys. Sa gilid nitong building ko guys. Nandiyan po yung B P I. Metro Bank. Yan po yung guys. Ang Metro Bank dito banda. Metro Bank po yung guys. Dito naman, dito naman ang B P I guys. Dito sa gilid guys. Ayan. Yan. B P I. Yan, ito po ang B P I guys. Yan. Ito po ang B P I guys. Yan. Yan guys. B P I. Ito po yung, dito po kumuha. Dito po ako nagkuha ng account sa nila guys.
Ayan guys. Nandito po yung security guys. Security guard. Ayan, napasok na po ako sa loob guys. Guys, nakapila kami dito guys. Nakapila. Guys, nakapila. Po ako guys, uwi na po ako guys.